Hindi niyo ba napapansin? Parang maganda yung analysis ni Senator Trillanes. Pero pag inisip mo, ang lungkot, no? Kung Pilipino ka, you're caught between the devil and the deep blue sea. Lalo kung titingnan niyo po yung away yung troll wars between the supporters of the Marcoses and the Dutertes. Masarap siyang panoorin, nakaka-enjoy, no? Entertaining, because it's a spectacle, as is expected of politics. But in the final analysis, are we ordinary Filipinos benefiting from that? That is the question. And I don't think so. Siguro, yung benefit of entertainment nandun, but the benefit translated into food on the table, tawag dito, yung income na nakakabuhay, yung gainful employment, I don't think translated sa ganyan yung nakikita nating away ng mga Dutertes tsaka ng mga Marcoses. Kaya hindi po ako magsasawang ipaalala sa inyong mga nanonood at tsaka mga nakikinig. Sikapin po nating pumili ng mga mas matitinong leader sa darating na panahon, no? Hindi lang po, alam ko mahirap dahil yung sistema mismo bulok, dysfunctional. Our political and electoral system favors the rich, the elite. Yung mga magnanakaw, mas malaki yung chance ang manalo. Kaya ang dami nakaupong corrupt dyan sa gobyerno, sa mga elective positions. Pero yun nga po, kahit papano yung balota na kayo po yung meron, na sagrado, no? You can initiate meaningful changes. Maski hindi ngayon, siguro sa darating na panahon. No? Hirap, I don't even know where to start. Ayan. Tingnan nyo na lang kasing composition ng Senado natin eh. Kung nag-iisip kayo ng maayos, eh tingnan nyo kung matino po ba yung iba nakaupo dyan. Honestly, hindi eh. Diba? Ang ginagawa nating mga Pilipino, binababaan natin yung standards natin para mas ma-accommodate natin yung ambisyon ng mga nakaupo. Imbis na itaas natin yung standards natin na dapat pag senador ka, ganito ka, dapat pag presidente ka o vice president ka, ganito ka, dapat ito yung alam nyo, dapat ganito yung behavior nyo, dapat ganito yung character nyo. Ang ginagawa natin, tayo po nag-a-adjust dun sa majority na nabola ng mga hinayupak na yan. Dahil yung majority nabola nitong mga, o nauto, itong mga exploitative na mga political candidates na to, Yung iba mga Pilipino, hindi na nga makapagsalita. Ang ginagawa na lang, ibababa na lang natin standards natin. What do you mean by that? Sabihin na lang natin, okay, nandiyan na eh. Nanalo ng senador, nanalo ng congressman, nanalo ng presidente, vice presidente. Okay na rin, basta may magawa. Diba? Okay na yan, basta may magawa. Laging in-expect natin yung minimum instead of expecting what should be expected of these politicians, of these leaders. Ay, nako. Masakit. Tapos pag tinitingnan ko, ang dami-dami oportunista, no? Tingnan nyo lang yung rally dyan sa Liwasang Bonifacio, no? Ang cast of characters na nakita mo dyan, no? Wow. <laughs> Wow naman. Kaya kailangan po natin pagtulungan, no? Pagtulong-tulungan po natin na maayos po yung sistema natin. Kung may makita kayong, wala, alam niyo po, there's no such thing as a perfect candidate, no? Lagi may makikita kayong mali, hindi kayo mag-agree sa kanilang mga posisyon sa mga issues all the time. Dahil ang tawag po dyan plurality, eh, no? Dapat yung, tingnan niyo na lang po, no? Sa isang demokrasya, importante po yung plurality of voices. Dapat madinig natin lahat. And then we choose the perfect, ano, the best decisions. Yun ang kailangan natin. Pero kung puro bugok po yung binoboto natin, kunwari dyan sa Senado, yung alam po natin napaka-incompetent, no? Yung maraming ganyan, ano? Yun ang mga fatal, ano eh, fatal combination eh, no? Yung bobo ka na, hindi mo pa alam. Tapos ang bibo mo pa.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, paki-like at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.